Pamahiin sa Undas. Pamahiin sa araling ito, ating matutunghayan kung ano ang kahulugan ng pamahiin sa Tagalog at mga halimbawa nito. Ito ay kinalap mula sa mga makatang Pilipino na siyang nagpasalin-salin ng mga pamahiin hanggang sa ngayon. Ano nga ba ang pamahiin? Pamahiin ay ang mga paniniwala ng ating mga ninuno na walang basihan, ngunit sinusunod nating mga Pilipino hanggang sa ngayon. Malaki ang naiambag nito sa ating kultura at tradisyon. Ito ay may malaking parte sa ating kaligayahan, kalungkutan, o sa araw-araw na pamumuhay. Isinasaad ng ilang matatanda na ang sinumang hindi sumunod sa mga ito ay makakaranas ng kamalasan sa buhay. Magpahanggang sa ngayon, isinasabuhay pa rin ng mga kababayan nating nakatira sa mga malalayong bundok at probinsya ang mga pamahiin. Gayunpaman, ating tandaan na hindi sa pamahiin nakasalalay ang ating pamumuhay. Ito ay mga paniniwala lamang na maaari nating sundin o hindi man. Depende sa ating nakasanayan. Mas maiging manalig tayo sa Diyos at planuhin ang ating kinabukasan upang tayo ay magtagumpay sa buhay. Narito ang mga pamahiin sa Undas na karaniwan naririnig natin sa mga matatanda. Hindi masama ang maniwala sa mga ito, ngunit wala din naman itong mga siyentipikong basihan. Magluto ng malalagkit na pagkain tuwing Undas at ialay sa mga namatay na pamilya. Magsindi ng kandila sa altar at mag-alay ng pagkain, bulaklak at kung ano pa mang bagay na nahiligan ng mga namatay noon sila ay nabubuhay pa. Bisitahin sa sementeryo ang mga namatay na kamag-anak at magsindi ng kandila tuwing Undas dahil ikaw ang dalawin nila. Mag-alay ng panalangin sa mga namatay. Pamahiin sa Undas.